Tingnan mo may ilaw to.
Meron, meron.
Video natin sila. Yung tipong hindi nila alam. Lokohin natin na kunwari ipagawa cellphone nila. Tara. Gusto ko po malaman, ano po yung history bakit nagkaganito to, ma'am?
Hindi ko nga po alam eh.
Biglaan lang?
Nung pagkabasa niya.
Tapos, ganito na siya permanent. Okay, si Sige, wait lang ha.
Pag ino-open.
Wait lang. Papakita ko sa'yo. Okay, ma'am. Hindi ka ba marunong nung parang binabalik niya, nire-restore niya kung saan siya huling nag-save ng data? Parang checkpoint.
Hindi talaga sure at saka i-reformat.
Tuturuan kita ng technique. Ito, ikaw lang makakaalam na to. Game ka.
Okay.
Itong tape na to, lalagay ko dito. Ilagay mo yung naaalala mo kung kailan mo siya huling nagamit.
<laughs> Magic ba ito?
Mm.
Huling nagamit. Ah, August twenty-five.
Tapos, lalagyan ko siya ng pulbo dito. <laughs> Oo, oh, ayun na. Ngayon, hipan mo siya. Oo nga! Ngayon, nagawa na natin yung magic, ano, power on siya. Tingnan natin kung mabubuhay na siya. Tagal naman yan. Baka mahina yung convincing powers mo, ate. Oh.
<laughs> May magic pala, kaya wag naman ako.
Oh, di ba? Natutunan mo na kung paano, ha?